But ang hirap nung makikita mo din or, ah, or makaka-receive ka ng, ah, text from kamag-anak or sa pamilya na pagka humingi sila ng tulong wala kang maibigay. Ma- mahirap na ano yung isasantabi mo lang yung ano nila, yung pangangailangan. So, yun para sa akin kaya din ako yun yung pinaka-why ko din talaga and especially yung my my, ah, my aging mom.
Hmm.
This business helps my parents' home na mapa-renovate namin. So it's not hundred percent na galing sa business, but it's a big chunk ng pa-renovate ng bahay namin ay nanggaling dito sa business na 'to, which is I'm so, so, ah, grateful.
Hmm.
For me, ano na din siguro yung yung napapunta ko yung nanay ko dito on my second year on my business na nakalibot siya, naka nakita niya kung where we live, kung saan kung anong klase yung buhay namin dito, ah, yung isang pamangkin ko at yung kapatid ko nakapunta din di din dito. So, I'm so grateful and, um, ang sarap lang din nung, ah, ngayon kasi I'm working part-time na lang instead of full-time 'no. So, I'm so happy kasi, um, malaking bagay yun, malaking bagay dahil you can spend time sa sa, um, pamilya mo o sa ta sa gusto mong pang ibang gawin.
Mm. Hmm. Mm. Gawin. Mm.
Mm, and so last two months ago, um, ang sarap ng feeling, it's so liberating for me na I don't have to ask annual leave, I don't have to ask, um.
Mm.